Good afternoon mga boss. Welcome back sa ating channel, TILAOK PINAS. Today is July 2, 2025, araw ng Miyerkules. Kamusta mga boss? Kamusta ang inyong mga buhay-buhay? So, kauwi lang po natin, ano, galing tayo sa trabaho. Ngayong hapon, magpapatuka na tayo. Ayan, naisip ko lang gumawa ng content, no, ngayong araw ng Miyerkules. <clears throat> Excuse me. Kahit meron tayong pasok, may gusto akong i-share sa inyo, no, na bagong tips para sa mga newbie. Ibig ko sabihin, hindi ganun kakomplikado tong episode na to, pero napaka-importante nung natutunan natin kanina sa hatchery, no. Share ko lang kasi kaninang umaga po, dumating si Bay, no, yung kumpare natin from Nueva Ecija, at meron siyang dala mga fertile na eggs. So nagpasama siya sa akin kasi doon daw sa kanila sa Nueva Ecija walang hatchery. Habang nasa biyahe kaninang umaga, naisip ko lang na gawa ng video, no, para syempre mapanood nyo rin at matuto rin tayo mga newbie, no. So ito example, buti na lang meron siyang itlog. Bago ko ipagpatuloy itong video natin, ay flash ko muna sa screen yung mga kaganapan kanina umaga, no, nung pagpunta namin sa hatchery ni Fred. So ito, panoorin niyo po. Tara. Ako na ka pre. I-videoan ko yung mga straight kelso mo tsaka ano yan.
Saka bulik. Saka yung ano, Boston sweater.
What? That's it.
Nakaano dito.
Grabe na. Pangmalakasan yan ah. Ang dami oh.
Ba't papers yun?
Tanggapan po ng itlog.
Dito, sa bungad.
Oh, dito daw sa kabila. Pre.
Ito.
Ano?
Straight kills to.
Paano mo nalaman niya?
Ang dumi.
Ang dumi. <laughs>
Iniputan niya kasi.
Baliktad siya na, sa ilalim po ang tulis.
Ay, ito. Sorry po. First time.
Oh, hindi ho natin tatanggapin gawa ng mga reject, luma. Kailangan ho, bago. Itong araw lang, may itim na oh. Hindi na ho pwede.
Yun lang.
Kailangan ganire.
Ganire.
Lulutuin na natin ito mga bago.
Tatanggalin nyo ho sa pugad. Ito. Oh, galing pa sa rep, oh. Hindi na, oh. Hindi sa'yo, oh. Maitim na.
Ayun lang.
Okay lang yan. Sige.
Baka puro maitim na yan.
Oh, galing sa pugad yan eh. Sigurado eh. No.
So, yun po, no, napanood nyo naman yung video natin kanina umaga sa hatchery. So tamang-tama, merong nag-drop siya ngayon ng itlog. So ito yung gagawin nating sample, no, kokolektahin natin yung itlog niya. Ayan. Oh, ito yung itlog niya po, no, ang liit pa. So mga 2 months pa, pwede na nating i-breed to. Siya nga pala, ang gagawin nating broodcock dito is yung Boston ni paring Chocruz, no, para pangmalakasan tayong Boston, ano, magiging heavy Boston na yung magiging palahi natin sa mga susunod. So ayan, kinukondisyon ko lang din to. Pinapalaki ko pa sila at binibigyan ng mga tamang vitamins para gumanda yung production ng egg nila. So siguro mga 2 months, maganda na rin yung ilalabas nilang itlog at pwede na natin silang palahian. Kinuha ko muna si Boston natin, no, para may background tayo habang tinuturo natin yung mga tips na binigay sa atin kaninang umaga. Ba dapat yung una nating tandaan pag magpapa-hatch tayo ng itlog sa isang hatchery or gagamit tayo ng sarili nating incubator? So, unang-una po, kailangan malinis po yung itlog. Ayun ang sinabi sa atin ni Mang Tony, no, sa Tony's Hatchery. Siya nga pala, yung hatchery na yon is located sa Lamuan sa Marikina, no, dito malapit sa amin. And then yung pangalawa po, kung magpapa-incubate kayo ng itlog, hindi nyo naman palilimliman. Mas maigi pang wag nyo na lang lagyan ng pugaran, ano, or kung hindi naman maiwasan, may pugaran na kayo dun sa ano nyo, sa kulungan nyo. Ang kailangan, pagka-drop niya nung egg, kunin nyo po kaagad. Huwag nyo na pong patagalin dun sa pugaran niya, no, kasi madudumihan po yun. Malalagyan ng dropping sila or matatapak-tapakan. So ayun yung sinabi sa atin, no. At syempre nung chinek niya dun sa ilaw, kailangan, nakita niyo naman sa video, sabi niya kailangan malinaw yung itlog, hindi pa siya, kumbaga hindi pa siya maitim. Yung iba kasi pag nagtagal na dun sa limliman ng inahin, mangingitim na. So ang galing nga lang dun sa Tony's Hatchery, no, hindi niya tinanggap yung mga maiitim na. Kumbaga yung wala nang ano, hindi na malinaw yung itlog pag tinapat sa ilaw. Hindi niya na tinanggap. Parang mga nasa, kung di ako nagkakamali, nasa 40 eggs yung dinala namin. 6 lang po yung tinanggap niya. So ayun, bali May babalikan pa tayong 6 doon, no? Ang lahi daw nun is straight Kelso, cross sa bulik ni paring ni paring Fred. Siyempre, yung pinaka-importante sa lahat, which is yung pangatlo at huling bilin sa atin ni Mang Tony, no, sa Tony's Hatchery. Pag magkokolekta po tayo ng itlog, kung ilalagay po natin sa rep or sa lagayan, make sure po, ito po. Kung nakikita nyo itong itlog na to, ayan. Kung mapapansin nyo, yung tulis po niya nasa baba. Yung pinakabilog po nasa taas. Dapat pa ganyan po ang lagay sa lagayan, no? Doon sa lagayan ng itlog, or kung ilalagay nyo sa rep, nakaganyan po siya. Hindi po pwedeng nasa ilalim yung ano, yung pinakabilog niya. Kasi nandito daw po yung ano niya, yung pinaka-embryo po ba tawag doon? Basta yung pinaka-similya niya, yan, nandito sa ilalim yun. Kailangan lagi lang pong naandyan yun. Pag ginanto nyo po, nasa taas po yung patulis, aangat po siya dito. So, hindi daw po maganda yon sa ano, pag magpapahatch ka ng egg sa incubator. So, ang payo niya sa akin, payo niya sa amin, ayan, kailangan nakaganyan. Nasa baba po yung ano, yung tulis ng itlog. Ayan, ganyan po, nasa baba po yung tulis ng itlog. Pag ilalagay nyo po sa lagayan ng itlog or sa rep. Pag sa rep po, kahit daw po nakaganyan, okay lang. Basta wag lang nakaganyan. Yun nasa ilalim yung ano, pinakapabilog niya. And then syempre, additional tips ni Mang Tony. Syempre nagtanong rin ako ano, since nasira yung rep namin <laughs> dahil wala kaming rep ngayon. Tinanong ko siya, boss, yung ano po ba, pag wala pong rep, pwede po bang ano, ipunin pa rin? Ang sagot niya sa akin, pwede naman, kahit hanggang mga ano raw, hanggang mga 10 to 15 days, pwede po yun. Basta make sure lang na hindi naiinitan yung itlog, na parang kumbaga nasa room temperature lang. Nakatabi lang siya sa isang medyo ano po, medyo malawak na lugar, nalililiman at hindi siya naiinitan. Pwede pa rin daw po yun, no? Kahit wala po kayong rep, kung magpapa-incubate kayo, pwedeng pwede daw po yun. Pero syempre, mas mainam po kung ilalagay nyo sa rep para masiguradong hindi mamamatay yung similya. Pero kung wala kayong ano, kung wala kayong rep or nasira man yung rep nyo at balak nyo magpa-incubate, no, sa mga hatchery, pwedeng pwede po. So, ayun, no, napakagandang tip po sa Sa Tony's Hatchery yung mga natutunan natin kanina umaga, no. And kaya ako ginawa tong video na to, alam ko marami dyan sa inyo, no, sa mga kagaya natin na newbie, no, na first time lang din. Kanina first time din lang din ni paring Fred magpa-hatch, no. Magpunta sa hatchery, pati ako first time ko lang din. So wala pa tayong ka-idea kung paano yung mga ginagawa. Kaya buti na lang na videoan ko kahit yung cellphone kong personal yung dala ko na mabilis malobat. So <laughs> ayun, nalobat kasi kaagad. Tuloy-tuloy sana yon para mas maganda yung paliwanag. Si Mang Tony sana yung magpapaliwanag. Kaya lang nalobat eh. So shinare ko na lang sa inyo mga boss yung natutunan natin para at least kung magpapa-hatch kayo or magpapa-incubate kayo, alam nyo na yung tamang pagkolekta ng itlog, no? At ang tamang pag-store sa lagayan. So ayan po, no, bali binaba ko na si Boston na pulet natin para makita nyo nang nakatindig. Ayan. Bali yun lang po, no, na-share ko lang sa inyo para at least pare-parehas tayo at sabay-sabay tayo matuto sa mga pagbibreed natin, no. At maraming maraming salamat uli sa mga suporta nyo, no, lalong-lalo na sa mga solid na subscriber natin at pati na rin sa mga bagong subscriber natin na nadadagdagan araw-araw po, no. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kung gusto niyo naman po magpa-shoutout, i-comment nyo lang po dyan sa baba kung taga saan kayo para mabati ko rin po kayo. At dito ko na rin po tatapusin tong video na to at malolobat na ang cellphone natin. Muli, ako po si TILAOK PINAS ang nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng manok.